So kung rich mixture ang timpla ng carb mo, matakaw talaga sa gas yan. So ang solusyon, itotono natin mga kabiker. Halimbawa, itong air screw type. Siyempre, pag inikot mo yan, close mo muna lahat. And then, ang pag-ikot niyan, siyempre, luluwagan natin ng half muna half. Ayan. And then, ikot pa tayo, paluwag. Yan. Sa one turn na yan, sa pang-open carb lang yan. Ikot pa tayo, one and a half turn. Ayan. Sa one and a half turn, dyan tayo mag-i-start. Pag naka-air filter tayo, siyempre ang gagawin natin, paluwag. Ito yung mushroom type ha, yung talagang airbox niya. Kasi pag mushroom type, kukonti lang ang lugar ng hangin doon. Pero pag airbox, maluwag. Ang pag-ikot natin, pwede tayong one sixteen or one eight. Ikot tayo ng one eight increments. So, ayan. Ganun lang ang pag-iikot mga kabiker. Dito naman sa fuel screw type, close, start tayo sa two and a half. Ikot ko, half, one whole, one and a half, two, two and a half. Ayan. So, pag nag-ikot pa tayo ng pakonti-konti, one eight, ganyan, konti. So, wala pa rin, lean pa rin siya. Titignan nyo yung plug reading nyo ha. Lean mixture ka, pwedeng paluwag. Pero pag rich mixture ka na, magbabawas ka. Sa two and a half, babalik ka rito, pababa. And then, road test, plug reading. And then hanggang sa makuha nyo mga kamay.